Makinig kayong mabuti. Kung lumaki ka sa Pilipinas noong dekada nobenta, malamang alam mo ang sinasabi ko, ang mga araw sa eskwela ay napakakulit. Ang tinutukoy ko ay mga kalokohan, yung mga klasikong kalokohan tulad ng pagtago ng baon ng kaklase mo, pagpapalit ng upuan, o yung maalamat na libang sa teacher para hindi matuloy ang quiz. Sino dito yung nagpapanggap na may sakit kapag may surprise recitation? Guilty ako diyan. Pero siyempre, hindi mawawala yung disiplina. Yung tipong kapag nabulilyaso ka, palo ng ruler, tayo sa sulok o minsan, lagot ka kay principal. At hindi lang yan, may mga times pa na pinatayo ka sa harap ng buong klase, napahiya ka na, natawa pa mga tropa mo. Pero alam mo, hindi naman kami nagka-mental breakdown noon. Walang trauma, walang drama. Sa halip, tumibay kami. Parang training ground ng buhay, kasi pagkatapos ng sermon ni Maamo Sir, balik kalokohan ulit. Parang walang nangyari. Ngayon, kapag nagkikita-kita kami ng mga barkada, napapailing na lang kami at tawanan kapag naalala yung mga trip sa school. Yung dati mong kinatatakutan, ngayon, kuwento ng katatawanan. Kaya, shoutout sa lahat ng batang nineties diyan, hindi man perpekto ang school days natin, pero solid yung mga lessons sa buhay, sa tropa, at sa pagtawa sa sariling kalokohan. Kaya sa susunod na maalala mo yung palo ni Maam, ngiti ka na lang. Yan ang nagpapatibay sa atin.